Ijtinabu ahlul bid'ah. Marami yan mga kapatid, wallahi. Mga tao na gumagawa. Tignan nyo ah, ito ang gusto kong dapat mapukaw natin sarili natin. Marami ang kasalanan. Pero isa sa mga kasalanan na gusto-gusto ni Iblis, na si Satanas, na ilinlang tayo, ay ang tao na gumagawa ng bid'ah. Mas gustong-gusto yun ni Iblis. At mas matim- matimbang ang kasalanan nun kaysa tao na gumawa ng kasalanan na zina, asarek, wal qatl. Malaki ang kasalanan ng pangangalunya, pagpatay ng kapwa-tao, at pagshirk. Okay? Napakalaking kasalanan yan. Pero sabi ng ibang mga pantas, mas matindi ang bid'ah. Palagay nyo, bakit matindi ang bid'ah? Ha? Kapatid na si Ali. Dahil,
Yung bid'a po kasi, Ustad, ang pag-iisip mo, tama yung ginagawa mo po.
kunin mo siya Ismail. Ano-ano, sabi mo?
Yung paggawa po ng bid'a, Ustad, ang, ang pag-iisip mo doon, tama yung ginagawa mo sa ginagawa mong bid'a. Pero pag gumawa ka ng mga haram na mga pagzina, ganyan po, alam mo na masama at maaaring magtawba ka.
Subhanallah.
Pero yung, yung bid'a, hindi ka na pwedeng magtawba na kasi alam mo tama ka.
Correct. Correct. Nakuha ninyo? Takbir! Pag ikaw na makasalanan, na nagiging marites, nag, nag, naka, na alam mo na nakagawa ka ng kasalanan, inom ng alak, o nangalunya, waliyaudu billah, astagfirullah, ilayo tayo ng Allah sa mga fitan na ito, nafe-feel mo na guilty ka. Nagbabalik loob ka sa Allah. Pero ang paggawa ng bid'ah, na ito ang hindi gusto ni Propeta Muhammad at ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala, maski sa bid'ah sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala, akala mo tama ito. At patuloy mo siyang ginagawa. At masaya ka pa. At sinasabihan ka na ng mga maalam na bid'ah yan, isyada, langon din bid'ah, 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 haram, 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 isyada. Wala na kayong masabi kundi haram, bid'ah, bid'ah. Na mabuti naman ito eh. Kasi dito ko nararamdaman ang, you know, this is what I feel. <laughs> Masarap ito na pakinggan ko na ganito kami na magdasal, na pinapatay ang ilaw at nagsasayaw-sayawan pa kami. At nagbe-birthday kami sa birthday ni Propeta Muhammad, nagbibigay ng mga pagkain at lahat. Anong masama doon? Yung mga Katolikan, wag yung mga tao. <laughs> Masyado kayo mga pakialamero sa buhay namin. Bakit hindi nyo pakialaman ng buhay nyo? Bro, ang ipinaparating lang namin yung katotohanan patungkol sa bid'ah. Tapos nagagalit kayo? Yan ang problema sa kibr. Yan ang problema sa isang tao na ang katotohanan ayaw niya tanggapin. At yan ang delikado pag ikaw nandito sa puso mo ang kibr. Na akala mo, al-kibr huwa ma'nahu batarul haq, ang hindi pagtanggap ng katotohanan. Sinabi na sa'yo na ito, dalil sa Quran, dalil sa hadith, na yan ay hindi pwede, pero sabi mo hindi. Kasi bakit? Nandun yung kibr mo.